Yan, manok na labuyo. Haba ng tahid oh. Haba ng tahid. Kunin mo nga, Marco. Kunin mo, Marco. Marco, kunin mo. Kunin mo manok.
Baka manok ah.
Kunin mo manok. Dali. Papakita ko yung ano, tahid niya ang haba. Yan. Kunin mo, kunin mo.
Baka manok ayaw.
Aliyaw, ang ilap oh. Ang ilap. Dapat napano ka? Napano yan?
Sugat!
Sugat. Ako. Akong dadampot. <laughs> Eh, taba! Yan, ang haba ng tide oh. Kala mo yung tide oh. Kala mo yan ay ako.
Tare.
<laughs> Aritari oh. Ito yung labuyo. Ito itong tinatawag na labuyong manok. Yan. Ang taba. Ang taba yan.
Okay.
Yan. Ano yun, labuyo. Yung hindi pa nakakaano ng labuyo. Yan, ito po ang labuyo. Yan, bago pa lang nagano yung balahibo. Ah, nabunot pala ang balahibo bago lang natubo. Yan. Yan, ang labuyo. Yan, tahid oh. Yan. Yan, labuyo. Yan, labuyo, yung labuyong manok yan. Yan, labuyong manok yan.
Kaya maging videographer.
Yan, yan, labuyong manok ha. Yan po ang tahid oh, ang haba ng tahid oh.
Wala kayong pasok, Parko? Ha?
Yan, ang kabayo. Yan, kalabasa. Yan. Lawak ng kalabasa mga kasingrata. Awan ko may bunga. May bunga ba ito, Marco? Marco, may bunga ito. May bunga. May bunga itong kalabasa.
Hindi lang natin makikita. Hindi pa ako nakakalam yan.
Yan. Yan.
Pasok, pasok, okay.
Ito kami sa Sulida.
Abdul.
Sakop ng Sulida pa rin ito po. Yun oh. Aba, ano yan ay? Power plant pala yan. Nakislap-kislap. Ah, kita pala power plant. Eh, power plant po, mga singrat. Kita ko po sa inyo. Kita pa yung tambutso ng power plant.
Ay, makaslap.
Oo. Ayun oh.
I-zoom mo, zoom.
Ayan, ipapakita ko.
Yun, yan yung may ano, may tower yan.
Ito sugat ko.
Yan. Power plant. Yun.
Ito yung sugat ko.
Yun, liit.
Uy, ba't ako nagkitugo na lang?
Yan. Yun, mga okra, patula.
Ano?
Ang ganda ng ano dito, tahimik. Papakita ko mga papaya dito mga simrat. Sobra kadaming bunga, ipapakita ko mamaya sa inyo. Ang papaya, sarap na sa tinulang manok, tapos ginataan na. Daming mga ano, kamote. Kamoteng gapang yan. Mga kamoteng gapang, mga lugar dito.
Yan po ang bahay nila.
Sarap dito tumira. Kala nyo, masarap tumira yan, patula. Ito patula. Yan, patula yan.
Ah,
Yan, may bulaklak patula.
nakakatakot pala dito. Ito mo yung bubong nililipad.
Yan. Papakita ko sa iyo na sobra kadaming bunga ng ano, bunga ng papaya.
Ah, tingnan mo yun.
Nakakatuwa ang papaya, sobra kadaming bunga.
Marco, natuyo na.
Talong, oh. Mga talong.
Oo, bye. Ah, bagsak, Marco. Bagsak.
Yan, mga talong, kamuting kahoy, ampalaya, bahay, ba, ano pala ito?
Yan, dito yun.
Parang kanta. Ah, may kalabasa. Ang sumraga to, bunga. Ayun, kalabasa oh. Yan. Walang problema sa ulam dito. Ayan pa oh. Daming bunga pala oh. Yun. Oh, <laughs> ang papakita ko sa iyo ang papaya, sobrang daming bunga. Ah, simraga to. Kita mo yung papayang yan. Yan, sobrang kadaming bunga. <laughs> Ano na yung mga dahon gawa na zero ng hangin. Oh, sobrang kadaming bunga oh. <laughs> Papaya, maraming bunga. Yan. Ito kami sa Linang. Relax. Walang pasok ang ano. Ay oh, puto, may papaya pa dun oh. Ang baba na oh. Ang baba oh. Tapos may tubo dito. Yan. Ang baba oh. Ano, papaya, ang daming bunga oh. Wala lang hinog. Ang papaya oh. Ang baba, ang daming bunga din oh. Ito eh, ano, tubo. Tubo ito.
Ang payat ng tubo.
Tubo.
Nakatubo.
Yan, tubo. Oo. Yan. Ito kami.
Ito! Angkot! Kinagat sa sawa!
<laughs> Ah!
Ang kalo! Kain ng sawa!
Asawa. Ito, saging tinatanim nila.
Yalat na! Balahibo!
Yan. Kamuting kahoy. Balinghoy.
Dito, dito, doon.
Yan. Gabi. Ano kay may laman na itong gabing ito? Wala pa no. Yan. Gabi. Bahay kubo.
May patuloy ako nakita. Ang laki.
Ah, may ano, sitaw. Yan, tanim sitaw. Bago mapakan, sitaw yan. Yan. Ampalaya.
Naikot-ikot pa kami ah.
Yun. Ayan da, ang bunga ng ampalaya.
Pa. Ganyan yung nakita ko.
Yan. Yan.
Papa, ito.
Ito.
Patolang maliliit. Nalo sa puno. Wala pa ito. Ito niyo.
Ayan, salay, tanglad, lemongrass. Yan. Magdala ka nga nito pag uwi natin ha.
Ano po?
Ayan, salay.
Bawal yan, angkol.
Bakit?
Ano papa? Hindi nga namin pinapabawas yan kahit
Bakit? Ano?
yan ay ano namin ni picture tayo naman.
Yan. Yan, ano, kalabasa.
Ano po sa National Aso.
<laughs> National aso.
Ito, ang laki.
Ang daming bunga kalabasa. Ayan, may ampalaya pa oh. Yung ampalaya itong ano, itong ampalaya na ligaw.
Mga ligaw.
Pero ano, ibilog ang bunga nito. Hahanap ka ng bunga, bunga ng ampalaya.
Kinakain ito ng mga buto.
Ayan pala oh, ayan. Ayan. Itong tinatawag na ano ay ano ampalayang gubat ano.
Ang palayang. Ano yun sili?
May sili. Ampalaya yan, ampalaya yan oh.
Buto yan. Kinakain niya matigas yan.
Hinog na lang. Hanap tayo mga simragat ng ampalaya na ayan.
Sili yan. Daw may yan.
Ah, ito.
Matamis daw yan ay.
Ah, ampalaya.
Kinakain niya nila.
Ito po ang bunga ng ampalayang ligaw yan. Mga medyo bilog, hindi siya nahaba, talagang ganito lang din to.
Ang palayang totoo na yan, angkol.
Ha?
Ang palayang totoo na yan.
Hindi ah. Hindi yan papalayang totoo, ito na nga.
Oo na yan.
Ayan. Ayan oh.
Mahaba yan.
Ayan oh. Ito po. Ayan, mga ampalayang.
Ito ang palayang ligaw.
Ayan. Yun na, mga bunga ng ampalaya oh. Ayan, dami din bunga oh. Ayan, ang pait nito. Ayan. Ayan po. Sira-sira yung saging mga simragat.
Kukuhain tangkal.
Mga ampalaya, itong ampalayang original. Yung tunay na ampalaya mga simragat. Ayan. Nahaba ano.
Kaya ate mo nakita ko ngayon kay ate lang.
Ayan, mahaba kaso lang wala na sa mga bunga.
Uy, eto ang tunay na ampalaya, Marco.
Ayan.
Tanga ka.
Nga nito ay Yan. Ito ang ampalaya na tunay. Yan. Yan.
May mas... Ito!
Yan. Ito, nasira yung mga ano, saging gawa ng hangin ng bagyo.
Dito! Nakakita na ako dito na anaconda.
Bagyong Kristine yata ang tumira dito.
Yung kumain ng ano, sawang anaconda, kumain dito mga. Nakita na ko, nakita na ko
Ito sili oh. Siling labuyo mas maragat.
namamay nagagay.
Ayan, siling labuyo natumba din na.
Laki! Laki yung katawan.
Na ano din. Na
Taba.
Ay, sili.
ano din ang sili.
Yan po, yung sili.
Ito dami! Ito dami!
Yan.
Baba, ito dami pa.
Nagibagi-bali.
Yan. Ang aking sili. Pangunin.
Salamat pa, dami. Lalaki.
Yan, yan.
<laughs>
Kunin niyo, kunin niyo.
Ah.
Yung mga hinog lang.
Mga orange at dilaw.
Yan, kinukuha nila maganda sa suka yan.
Orange at dilaw. Orange at pula.
Awak, nakakita ka ng kagat anong dyan.
Pampaanghang.
Oh, mga guys, oh.
Yan. Yan, sili. Yan, sili. Ang dami oh.
Madami.
Oy, matungtungan mo yung tanim.
Ang dami.
Hindi ko nga tinutungtungan, oh, matungtong. Oh, tamo, tinungtungan mo.
Tinungtungan mo. Ay, yan ay ah!
Yan po, ang dami. Kamuting kahoy oh. Yan, mga kamuti tanim.
Yan, yung tanim niya ni Uncle, magagalit ang kami.
Sinong angkol?
Tapos yan, nagdaan siya tinapakan mo.
Walang kating.
Yan. Buhay sa probinsya. Tahimik oh. Hindi katulad sa bayan. Ingay dito, tahimik na pala yan.
Hindi naman
May mga bunga na kaso maliliit pa. Yan. Ah, <laughs>
Oh!
mga talong, namamatay na yung talong. Gawa ng ano, wari ko ito yung nasira, may mga insekta na gawa ng bagyo. Ang laki na ng luang ng ano, ang mga bunga ng ampalayang ligaw. Yan. Ayan po, kumpul-kumpul mga sinir ito.
Ay, puti.
<laughs> Nakakain to Marco ano?
Kabulok.
Ng ampalayang ligaw ano?
Ang palayan dito.
<laughs> Ayan. Ano, okra.
Ayun, okra, oh. Haba-haba pa.
Oo nga. Kasi maano na yan, magugulang na yan.
Yan ay akala nila, ayan ay.
Tara ko, tamura.
Balik na.
Oh, natungtong ko.
Ta doon sa bahay nila. Ayan, mga aking bilas. Ayan, kabayo nakaharang sa daan.
Ano yun?
Kabayo nakaharang sa daan.
Lakas! Dili!
Ubayo nga. Ikaw ko sila pa, sila ko si Marco.
Pag ako sumupa ni Kuya Kal.
Ko sa tayong alin dito.
Kinakain. Dahon ng niyog ang kinain ng kabayo.
Uy, koy!
Oh, talaga.
Sige, nabong niya.
Buntis ay oh.
Tatakbo ka ng 100 metro.
Buntis.
Ha?
Buntis.
Buntas yan.
Ang
Papa, buntis yun, di ba? Pag ganyan lang, ganyan ka lang konti yan.
lawak ng ano, kalabasan.
Dalawang anak na.
May ahas dito.
Ano to? Bulaklak?
Ang bulaklak ng kalabasa. Eh, nagugulay din. Sabi, pero hindi pa ako nakakain ng ganyan.
Ano po?
Yung bulaklak ng kalabasa. Ayun, ang bahay, malapit na. Para may tao.
Yun nga po.
Ayun. Si Gilmar. Nangangawit.
Ayun, ayun!
Yung pala, nangangawit oh.
Ang adi, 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 adi ng area na
Nangangawit pala, nangangawit. Nasa papa mo?
ang epal na adu, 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 adi.
Kagsiyay. Uno. Aba. Pala naman kami mamaya uwi na rin.
Kuha mo kaming, ano, niyog? Mura pala.
Ayan.
Ay, kaming mura.
Hingi daw ng mura. Ayan.
Kaya pa ako. Kaya pala nasa iyo itak ka. Ano ka?
Ang aso. Ang asong yan.
Nilalabas ko ng itak ay.
Nangangagat na lang, hindi na batok.
Ano nga yung
Pag nasa malapit na, hindi na batok. Pag ano na, nangangagat na lang.
Yo.
Yan. Aso.
Kamaingay, puti. Hindi ako naka...
Ang puno ng kalamansi, malapit lang sa bahay.
Pababa na kayo, Tito Tatay! Ha?
Hindi pa.
Tito Tatay, pababa na kayo!
Maya-maya.
Sila yan, maganda sa, yan, masarap sa papaya.
Ay, kung pababa na kayo.
Maya maya. Yan, sarap sa papaya, no. Yan, labuyong manok. Tinola. Ano, ayan. Yan, katampa doon. Ali, kahit dalin doon, kahit alin diyan, no.
Saan ka nakatingin? Ay,
Yan.
hindi.
Bundok talaga itong mas marat. Tinan mo yung patag, kapatagan, no. Layo, ay, mga palaya, no. Yun, kita mo yun, naka ano na yan, no? Lalim. Ang niyog sa ibabaw, sobrang nakabababa. Na ano na, ito kami sa bundok na patagan, no. Nag-ano na sila ng Ano na sila sa kanilang mga ano, mga tataniman ng palay. Yan.
Lakas ng hangin.
Hangin gawa ng Bagyong Leo. Ano na yung ayun. Maganda naman talaga magkalye dito. Habang Barangay Bato yan. Yan, tawag ng Barangay Bato. Ayan, bahay na yung kulay verde, bahay na ng Barangay Bato. Kapunta na rin ako dyan. Yan ba? Ano ba? Mga niyugan, ang babaw. Taas kami. Yan na. Taasan kami dito. Eh, pero may bundok pa rin doon sa taas. Oh. At pang naka, ay, pakasunod. Yan. Ano po ang buhay probinsya dito. Buhay sa bundok. Yan. Saging mga tumba gawa ng Bagyong Kristine. Yan. Mga buhal. Bagyo. Pero hindi maulan.
Ang kalulupit.
Yun, nanghingi kami ng niyog. Yan, ganyan ang pagtatapos lang ng niyog. Oh. Simpleng-simple lamang. Oh. Yan. Hingi namin yan.
Pag ito inikit ko, kailangan na todo.
Yan, simpleng-simple lang.
Kasi napunta dun, laglag ka.
Talas pa naman pag ay nadibdib.
Naliligaw ko. Laglag ay kailangan.
Yan, ayos na. Tama na yan. Tama na ito.
Yeah!
Sangat gataan lang.
Tara na pa. Kita mo to, Ate Dang. Oh.